Vilma Santos tatakbong gobernador. Si Luis Manzano bilang Vice Governor at si Ryan Christian takbong kinatawan sa 6th District.
Tanong ngayon ng mga netizens, political dynasty na ba ang dahil kumpirmado na raw na sabay-sabay silang lahat na tatakbo ngayong darating na eleksyon next year 2025. Vilma Santos tatakbo raw ngayong darating na 2025 election para maging gobernador. Habang ang anak naman nitong si Luis Manzano ay tatakbo rin para naman sa vice governor kung saan makakapareha niya ang kanyang nanay na si Vilma Santos. Samantalang ang bunsong anak naman daw ni Vilma Santos na si Ryan Christopher ay tatakbo rin ngayong 2025 election para naman sa posisyon na congressman. Tatakbo raw silang mag-iina ng sabay-sabay sa lalawigan ng Batangas. Ito ang revelasyon ni Cristy Fermin ngayong araw sa kanyang episode ng Cristy Ferminute.
Kumpirmado sa darating na eleksyon, mag-iina ang tatakbo sa lalawigan ng Batangas.
Bukas October 1, bubuksan na ng COMELEC ang kanilang tanggapan para sa mga kandidato dahil bukas October 1 magsisimula na ang filing of candidacy para sa mga tatakbo ngayong darating na eleksyon. Makakatambal nga raw ni Vilma Santos ang kanyang anak sa pagtakbo sa Batangas para sa governor position ang anak nitong si Luis Manzano na tatakbo namang vice governor. Sasabay din ang isa pang anak ni Vilma Santos na si Ryan Christopher na tatakbo naman para sa congressman position para sa 6th District ng lalawigan ng Batangas.
Vilma Santos for Governor, Luis Manzano for Vice Governor, at Ryan Christian Recto for Congressman.
Sinagot naman ni Cristy Fermin ang mga taong nagtatanong raw ngayon kung bakit naman daw sabay-sabay silang mag-iinang tatakbo ngayong eleksyon. Ayon kay Cristy Fermin na isa ring supporter ni na Vilma at Luis, ang mga tao raw kasi sa Batangas ang nag-request na tumakbo raw silang mag-iina na sabay-sabay.
Maraming nagtatanong bakit sabay-sabay? Yun na silang mag-iina. Hiningi po sila ng mga Batanggenyo. Hiningi po sila, matagal na silang hinihingi na tumakbo. Pangalawa,
Dagdag pa nga ni Cristy Fermin, 100% Daw kasi ng puso ng mag-iinang sina Vilma, Luis at Ryan Christopher ay nasa paglilingkod daw sa mga tao.
Tatakbo ay ang mag-iina. Yung puso nila, yan ay 100% nasa paglilingkod. Kaya walang question si Ate
Wala raw question dito dahil matagal na rin daw kasing nasa politika si Vilma Santos na naging mayor at naging gobernador na rin daw noon pa. Kaya wala raw question kung muli itong tatakbo ngayon.
V, una mayor, ang pagiging gobernador, gumraduate din. Natapos niya lahat yan. Bilang kinatawan, graduated din siya, di ba? So ano pa ba? Ano pa ang question para sa isang Vilma Santos? May
Naging maayos naman daw ang paglilingkod noon ni Vilma sa Batangas kaya mismo mga taga Batangas na raw ang nag-request na tumakbo raw siya ulit. Kasama na ang kanyang mga anak.
serbisyo publiko, wala na pong makako-question. Dahil yung ipinakita po niyang paglilingkod sa lalawigan ng Batangas, walang kahit sino makapagsasabi na dapat pa ba siyang pagdudahan?
Ayon pa nga kay Cristy Fermin, si Luis Manzano naman daw ay marami na rin daw itong natutulungan noon pa na hindi na lamang daw nalalaman ng publiko dahil hindi na ito ipinag-iingay sa social media.
Luis Manzano po, napakarami niyang natutulungan sa mundo ng showbiz, sa labas ng showbiz, nang walang trumpeta. Totoo yan. Hindi niya ipinagmamakaingay.
Handang-handa na rin daw ang bunsong anak ni Vilma na si Ryan Christopher na sumabak sa politika dahil handa na rin daw itong maglingkod sa mga tao. Napaka-humble rin daw nito at matalino pa raw.
Si Luis at saka si Ryan, sila yung kinatawan ngayon ng mga ikangay, mga Gen Z, di ba?
Correct.
Andyan na ang labanan ngayon.
Totoo.
Kaya tamang-tama ito, sakop nila lahat.
Mm.
Bukas na nga magsisimula October 1 ang filing of candidacy, ngunit ayon sa isang source raw ni Cristy, sa October 3 or October 5 daw sabay-sabay-sabay na magpa-file ng kanilang COC ang mag-iinang sina Vilma, Luis at Ryan Christopher.
Ang kanila pong filing, kundi sa 3 ay sa 5. Yun ang balita ng aking source.
Yan. Anong masasabi mo na sabay-sabay na tatakbo at magkakasunod-sunod pa ang posisyon na tatakbuhan ng mag-iinang sina Vilma, Luis at Ryan Christopher? Matatandaan na nito lamang mga nakaraang buwan ay itinalagang Department of Finance ni BBM si Ralph Recto na asawa ni Vilma Santos, kung saan ayon sa mga netizens, kung sakaling mananalo raw silang mag-iina, ay buong pamilya na raw nila ang may posisyon sa gobyerno. Anong masasabi nyo rito? Dapat bang ipagbawal na ng COMELEC ang political dynasty kung saan buong pamilya na ang pumapasok sa politika? Ano sa tingin ninyo ang mabuti o masamang epekto nito sa Pilipinas kung meron man? Comment your hanash down below.